Ah, tapos eh, may dalawang pulis na medyo abusado na dinismiss nila. Nilutangan ko yun para ipakita na suportado natin yung pag-cleanse ng mga abusadong pulis. Pero sa paglutang ko dun, nalaman ko na testigo ka pa pala nung complainant laban dun sa mga kabaro mo. Eh, totoo niyan, nagulat ako eh. Nagulat ako. Um, pero humanga talaga ako sa'yo ng ten thousand times. Kasi napakahirap nung ginawa mo, hirap ng katayuan mo. Uh, bukod sa kabaro, kaibigan mo pa yon. Oo eh, pero bilang National Police Commission uh, Vice Chairman, uh, ako nagpapasalamat ako sa iyo sa ngalan ng lahat ng pulis. Kasi ang hangarin naman natin, eh, ma-maintain natin yung integridad ng uniforme at yun ang ginawa mo.
Opo, sir.
Kaya totoo lang, nung nalaman ko yun kanina, pinatawag kita sa press con, sa gitna ng press con, pre, hindi pa kita, kilala ba kita? Na-meet ba kita before? Hindi naman, di ba?
Opo, sir.
Oh, so, napahanga mo ko ng malupit, pinatawag agad kita dito para parangalan. So, dalawa yon, may sulat ako, meron din akong plaque para masabit mo sa opisina mo, sa bahay mo.
Maraming salamat po, sir.
Ah, yung commendation natin hindi empty kasi dito sa commendation, eh, lahat ng mga bossing nandito, makita nila na ikaw ay pinarangalan namin. So para ma-form part dun sa record mo, yung, yung uh, ayoko sabihin ano eh, kabayanihan yun eh. Di ba? Tinindigan mo ang kapwa polis para sila ay managot sa kanilang ginawa. Kaya, ano, saludo, saludo ako sa'yo. Pre. Ayan, saludo ako sa'yo. Yan, eh, siguro awardan na kita dito uh, para makabalik ka na sa pagpapatrol kasi gusto ni General Torre, nagpapatrol ka eh. Kaya, oh, sige, babasahin ko lang.
Yes po na, sir.